Sa bawat love team sa mundo ng showbiz ay nais talaga ng mga fans na magkatuluyan ang kanilang mga idolo. At isa na dito na gusto ng mga fans na magkatuluyan ay si Donny Pangilinan at Belle Mariano. Kaya nga sila tinawag na DonBelle ng mga fans. Ang kagandahan sa love team ng DonBelle na dapat pamarisan ng ibang love team ay ang kanilang pagsusuporta sa bawat isa. Kahit magkahiwalay na sila ng proyekto, ay nandun sila sa bawat isa para tulungan na mag-grow at the same time maging successful ang karera ng bawat isa. At ito ay ang DonBelle. Ang maganda dito ay ang kilig moments kung saan ay very supportive sila sa isa't isa kahit hindi na sila for the meantime magkasama sa pelikula at teleserye. At ito ang touching moments kung saan ay may sinabi si Belle at ganun din si Donny sa bawat isa. Ating alamin kung ano iyon. Deserve naman ni Belle Mariano at Donny Pangilinan na tawagin the New Generation Love Team at Phenomenal Stars dahil marami na rin silang napapatunayan sa mundo ng showbiz. Tulad na lang ng kanilang teleserye na talaga namang sinuportahan ng mga fans at ang kanilang mga blockbuster movies. Hindi lamang yun, sila din ay punong-puno ng endorsements na bihira lamang sa artista. Kaya naman, maituturing talaga silang A-lister na ng A B S C B N at Star Magic. Ang kagandahan sa kanilang love team ay ang kanilang great chemistry. Although until now ay wala naman silang inaamin na sila na, na sila ay boyfriend or girlfriend na. Pero alam naman ng mga fans na sila ay low-key lamang at mahal nila ang isa't isa. Hindi naman kailangan i-broadcast pa sa buong mundo, pero ramdam ng mga fans ang pagke-care at pagmamahalan nilang dalawa. Ito ay ang kaibahan nila sa ibang love team na nauna na na i-broadcast ang kanilang relasyon until maghiwalay na nga at hindi na nagkaroon pa ng pelikula at teleserye dahil sa hindi nila magandang paghiwalay.
Kaya naman minahal sila ng masa dahil sa napaka-low-key lamang ng kanilang relasyon at very down to earth. Ang maganda sa kanila, kahit magkahiwalay sila ngayon ng proyekto, ay makikita mo na nandun ang support nila sa bawat isa. Tulad na lang ni Belle na kasalukuyang sinushoot ang pelikula niya with Diamond Star Marcel Soriano, kasama si Piolo Pascual, Joshua Garcia, at iba pa. Ito ang pelikulang Meet, Greet and Bye na dinirect ni Cathy Garcia Sampana. At ang nakakatuwa ay na-surprise pa nga si Belle sa biglang pagdalaw ni Donny sa location shooting nila ng pelikulang Meet, Greet and Bye. O kita mo nga, makikita mo si Donny, nandyan din si Cathy Garcia Sampana. At nandyan din si Diamond Star. Kaya naman marami ang natuwa sa kanila. At di lamang yon, sa recent contract signing ni Belle Mariano sa A B S C B N Star Magic ay talaga naman full support si Donny sa kanyang ka-love team. Na sinabi pa nga ni Donny na very proud siya kay Belle Mariano. Sinabi niya rin sa V T R na kinokongratulate niya ito at lagi lang siya nandyan sa tabi anytime na kailangan niya si Donny. O di ba naman napaka-sweet nila bilang magka-love team? At sa kanilang separation as a love team, eto naman ang mensahe ni Belle Mariano sa kanyang ka-love team na si Donny na inamin niya at first ay natakot siya. Pero kailangan nilang gawin yon para sila pareho ay mag-grow.
Pero may kaba, may kaba. Pero at the same time, parang sabi ko, wow, this is something new. This is something that, you know, I, I wanna grow. And I'm always open to growth and I'm always open to learning more. And we've been very, both of us have been vocal about it. Now we're always there to actually just support each other and, you know, champion each other in terms of our gr- growth, whether that's with, e- with each other or, you know, apart from each other.
O diba napaka-positive nila pareho sa isa't isa. Aminado rin siya na love niyang ka-work ang aktor, pero ang mga solo project nila sa isa't isa ay makakatulong sa growth nila bilang aktor at aktres. O diba napaka-supportive nila sa isa't isa, kaya abangan naman natin si Donny sa una niyang action serye na Roja. Habang si Belle naman, maliban sa pelikulang Meet, Greet and Bye ay meron din bagong album at birthday concert. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Who knows? After ng kanilang mga solo project ay makita muli natin si Donny at Belle Mariano na magkaroon ng pelikula at teleserye. At ito ang ating aabangan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!